Ito nga guys, ang trabaho ni Pastor sa probinsya. Nag-uuling po ng bao. Kaya ganun po kahirap ang pag-uuling ng bao. Mainit, talagang sakripisyo talaga. Ngayon, bakit nga ba inuuling? Kasi nga ginagatong po ito sa mga sinaing, pag-ihaw, et cetera. Sa lahat ng ano, Uh, tulad may mga okasyon, sa mga outing, yan, kailangan po ng uling. Ito nga, nag-uuling nga ako. Ngayon, binibili po sa amin ng two hundred fifty per sako. Yan ang bilihan po sa amin dito. Depende po, may panahon din po na medyo mataas ang bili ng uling sa amin per sako. Sa ngayon, two fifty per sako. Kahapon nga, nakapag usok. Basta usok. Ah. Ayan nga, kahapon nga, nakapag, nakapag-deliver ako kahapon ng anim na sako. Kaya kinita ko one five kasi nga two fifty per sako. Ito nga, panibagong uling ulit ako. At sa makalawa pa ang hango nito kasi may isang araw na pagitan bago mo hanguin. Kasi nga kung hahanguin mo kinabukasan, may baga pa po yan. Kaya kailangan kinabukasan ulit. Ganun guys, kahirap ang hanap buhay sa probinsya. Ganun pa man, sipag at tiyaga nga lang dito. Pag masipag ka, tagumpay ka. Kung tamad ka, bagsak ka. Kaya dito sa amin, kailangan dito ng sipag at tiyaga. Kailangan ng lakas ng katawan at resistensya. Ganun lang ang puhunan mo dito guys.